Nagkasagutan ang pasahero at tsuper na yan sa loob ng isang jeep na biyaheng Baclaran Sucat sa Parañaque. Kwento ng uploader, pinabababa umano siya ng tsuper dahil sa kanyang timbang.
Inireport ng commuter ang insidente sa Parañaque Police. Nagpunta rin siya sa LTFRB ngayong araw para formal na magreklamo. Ang buong detalye balitang yan, ihatid namin maya-maya lang.
Isinilbi na po ang arrest warrants laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy.
Bahagya pang nagkatensyon ng harangan ng mga taga-suporta niya sa Davao City ang mga otoridad. May ulat on the spot si Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Argel?
Connie, Rafi, sabay-sabay na pinasok ng mga pulis ang mga property ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo C. Quiboloy dito sa Davao City kaninang umaga upang magsilbi ng warrants of arrest. Ayon sa minister ng Kingdom na ating nakausap, nagsasagawa ng devotional prayer alas 4 ng madaling araw o mga kasapi ng The Kingdom of Jesus Christ sa Buhangin, Davao City nang nagulantang ang mga missionary workers nang sapilitan umanong pasukin ng mga pulis ang gate ng compound gamit ang hagdan. Saglit umanong nagkatensyon ang mga kasapi ng Kingdom at ang mga pulis sa gate dahil wala umanong pasintabing sinalakay ng mga pulis ang compound. Nang dumating ang mga abogado ng The Kingdom of Jesus Christ, mapayapa naman umanong pinapasok ang mga pulis. Isa-isang pinasok ang lahat ng mga gusali sa loob ng compound. Ayon sa Police Regional Office 11, warrants of arrest ang isinilbi kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo C. Quiboloy at ibang lima pa sa mga kasong child abuse, sexual abuse at paglabag sa Anti-Trafficking in Person Act. Alas 8 ng umaga nang nagsialisa na ang mga pulis dito sa compound. Wala din umanong nakuha sa loob ng compound. Pinasok rin ng mga pulis ang Glory Mountain sa Barangay Tamayong. Rafi, Connie, sa ngayon ay hinihintay pa ang pahayag ng tagapagsalita ng The Kingdom of Jesus Christ. Gayon din ang pahayag mula sa Police Regional Office 11 dahil magkasanib puwersa umanong sumalakay ang mga pulis sa mga property mula sa Police Regional Office 10, 11 at 12. Connie, Rafi?
Maraming salamat, Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Isang umano'y nananakit sa mga kapwa niyang Chino ang naaresto ng mga otoridad sa Pampanga. Sa kabila naman ng sunod-sunod na issue tungkol sa mga POGO, sinabi po ng PAGCOR na hindi sila ang totoong banta. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Nanguha lang daw ng mangga ang Chinese na ito kaya siya nasa labas ng Pogo compound sa Porac, Pampanga. Pero nagduda ang mga pulis kaya inimbitahan siya. Kalaunan lumabas na isa siya sa mga umano'y torturer ng mga Pogo worker dito.
Nagtatrabaho siya dito sa illegal Pogo Hub na ito. At kasama siya nung mga enforcer at ng mga nananakit at nagto-torture ng mga empleyado o mga workers.
Kinilala siya ng PAOCC na si Wu Lifeng, pugante mula China na sangkot sa mga violent crime. May nakita pa nga sa cellphone niyang litrato ng bangkay, pati na litrato ng hepe ng PAOCC na si Undersecretary Gilbert Cruz. May litrato din ng sandamakmak na pera na hinala ng PAOCC ginagamit sa money laundering. May video rin ng mga Chino na nakaposas sa kama. Ayon pa sa PAOCC, isa ang Chinong ito sa mga nakatakas noon sa niraid na POGO sa Bamban, Tarlac.
Galing siya kung saan-saan. Connected siya sa Bamban, connected siya sa Fontana, sa mga illegal na mga POGO dyan sa Fontana. Criminal po talaga yan. Sindikato po yan. Lahat naman po nandyan sindikato.
Sa paghalughog ng CIDG sa iba pang gusali, may nakita silang tatlong malalaking sachet ng hinihinalang shabu sa tulugan ng mga POGO worker. Sa kalapit na kwarto, may nakita namang mga bakas ng dugo sa sahig, kumot at damit. Di kalayuan, mayroong umano'y gamit pang torture, mga baseball bat at electric rod o panguryente ng tao.
Mukhang isa rin itong lugar kung saan sinasaktan yung kanilang mga tao. This will part of the evidence will be filed against the owners of this establishment.
Kahapon may nakita ulit na umano'y opisina ng mga scammer na mas malaki kumpara sa unang nadiskubre noong Sabado.
Mas malaki yung napasok na umano'y opisina ng mga scammer dito sa POGO Hub na to. Daan-daan na yung mga nakitang computers tsaka mga cellphones na indikasyon na meron daw talaga nagaganap na pang-i-scam dito sa POGO Hub na ito.
Sa gitna naman ng mainit na isyu sa mga POGO, dinepensahan sila ng PAGCOR. Hindi raw dapat sisihin at masamain ang mga lisensyadong gaming operator dahil minomonitor naman sila ng PAGCOR. Hindi rin daw POGO ang totoong banta kundi ang mga banyagang sindikato. Hindi raw dapat ituring na illegal ang POGO. Ang dapat daw ay palakasin ang operasyon kontra krimen laban sa mga banyagang scammer, hacker at cybercriminal na kadalasang nagtatago sa mga highly secured building at compound. Sabi pa ng PAGCOR, nakatutulong sa kita ng gobyerno ang mga lehitimong internet gaming licensees. Noong nakaraang taon nga raw, nakapag-ambag ang mga ito ng higit 5 bilyong piso sa kita ng PAGCOR. Pero tila di nagustuhan ng PAOCC ang pagkampi ng PAGCOR sa mga POGO.
Sisingilin ko sila sa meeting namin. Sun Valley, Clark, Pampanga, SKK Rivendell, Pasay, Smart Web, Nasdaq, FB Harrison, Corner Williams and Robert Street, Pasay. Sun Yuan Technology, Barangay Anupol, Bamban, Tarlac. Yung apat na scam farms na yan ay mayroong permit galing sa PAGCOR.
Ang DOJ naman inatasan ng NBI at Bureau of Immigration na sampahan ng kaso at i-deport agad ang mga banyagang mapapatunayang lumabag sa immigration law. Nagpapatulong naman sa DILG ang PAOCC para malaman kung sinong mga lokal na opisyal ang posibleng mga protektor ng mga illegal na POGO.
Hindi pwede silang mamayagpag kung wala silang protektor ng mga local chief executives. Napakalalaki po nila eh. Di ba? Imposibleng hindi alam ng kapitan. Imposibleng hindi alam ng Business Processing Licensing Office, no? Kung hindi man sila guilty as a matter of commission, they may be guilty as a matter of omission.
Sinubukan ulit naming makuna ng pahayag ang mayor ng Porac, Pampanga pero hindi siya sumasagot sa aming mga tawag at text. Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bukod sa Pampanga at Tarlac, iniimbestigahan na rin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission kung may mga illegal na POGO sa ilang lugar sa Southern Metro Manila.
South of Metro Manila is full of reported, alleged illegal activities in relation to online gambling. So that includes Muntinlupa, Makati, Las Piñas, Pasay, Parañaque. Siguro it has something to do with the proximity to the airport, proximity to the hotels and casinos.
Ayon sa PAOCC, posibleng sa Metro Manila pumunta ang ilang POGO worker na nakatakas mula sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Posible rin daw na nagagamit ang NAIA bilang gateway ng mga nagpapatakbo ng POGO sa Southern Metro Manila. Palagay rin ni Senator Sherwin Gatchalian, nagsulputan ng mga POGO hub sa Bamban at Porac dahil malapit ang mga ito sa Clark International Airport.
Ito ang inyong Regional TV News.
Oras na po natin para sa mga balitang nakalap ng GMA Regional TV sa Luzon. Kasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Sinira at pinagnakawan ng isang donation box ng simbahan sa Samal, Bataan. Habang sa Ilocos Norte naman, isang nakaparadang kotse ang naatrasa ng isang truck na may kargang buhangin. Ang mainit na balita hatid ni Claire Lacanilaw Dungca ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Huli kam ang pag-atras ng dump truck na may kargang buhangin sa highway ng San Nicolas, Ilocos Norte. Mabilis itong naiwasan ng isang kotse. Sinubukan pa itong habulin ng isang lalaking may bitbit na hollow block. Tumagilid ang truck at tumapon sa kalsada ang karga nitong buhangin. Sa investigasyon ng San Nicolas Police, mechanical problem ang sanhi ng aksidente. Ligtas naman ng truck driver. Isang nakaparadang kotse ang naatrasan. Wala naman itong sakay. Nauwi sa areglo ang aksidente.
Sirang donation box at mga nagkakalat na mga sobre ng donasyon ang naabutan ng ilang nagtatrabaho sa St. Catherine of Siena Parish Church sa Samal, Bataan. Nakita sa CCTV ang isang dalagita na may itinapon sa labas ng simbahan kung saan nakita ang mga sobre na wala ng laman. Kwento ng maintenance in charge ng simbahan, inakala niyang nanonood ng graduation practice ang dalagita.
Simbahan, ang expect ko po ay manonood lang po ng practice. Mahigit isang taon po na hindi po siya nabuksan. Kaya po marami po ang sobre po nakita ko nakakalat dito eh. Kaya lang po, hindi naman po natin malalaman ang bawat laman po ng sobre kung magkano kasi hindi naman po nilalagyan nila ng presyo yon.
Pinaghahanap na ang dalagita. Nabulabog ang ilang residente ng Barangay San Felipe sa Naga, Camarines Sur matapos may makitang kobra sa isang puno ng saging. May haba itong halos 1.5 metro. Agad itong inireport sa Community Environment and Natural Resources Office ng Naga LGU at na-turn over na sa Penro. Panawagan ng mga otoridad sa publiko na sakaling makakita ng ahas, huwag itong sasaktan o papatayin. Sa halip, pabayaan na lamang o ipaalam sa otoridad. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Claire Lacanilao Dungca, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagka-landslide sa ilang lugar sa Mountain Province kasunod ng malakas na buhos ng ulan nitong weekend. Sa bayan ng Natonin, naharangan ng gumuhong lupa at puno ang malaking bahagi ng kalsada. Dahil dyan, kinailangang lakarin ng mga residente ang maputik na daan para makarating sa kanilang destinasyon. Patuloy ang clearing operations doon. Mahigit isang oras namang na-stranded ang mga motorista sa bahagi ng Bontoc Baguio Road sa Bontoc Mountain Province dahil sa landslide na dulot ng naranasang malakas na pag-ulan. Naging passable yan matapos ang clearing operations. Magpapatuloy ngayong araw ang total clearing operations sa lugar. Naging maputik naman ang kalsada sa Pagudpud, Ilocos Norte, bunso din ang pagguho ng lupa dahil sa malakas na ulan. Naging dahilan yan para ma-stranded ang ilang motorista. Sa ngayon, patuloy din ang clearing operations. Ayon sa mga otoridad, wala namang naidulot na matinding pinsala ang pagguho ng lupa.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.